Tingin ko ba aabot ang UST sa finals? Well, UP finalist yung tinalo eh. Siyempre, titingin ka na na maganda. Sana man lang kung nakakalaban lang yan eh sa baba.
Or oo, yung hindi nag-Final Four.
Hindi ko naman inaano lahat na ganito.
Oo.
Kunyari, yung hindi nag-final four, yung nakalaban, eh, pwedeng sasabihin pa nila, pwede ko pa sabihin na hindi pa sila dumadaan sa kinatatawag na acid test against sa mga Final Four.
Yes, wala pa, wala pa.
Eh, ito Final Four and champion.
Oo.
Di ba? Defending champion, right? Oh, so bakit hindi?
Yes. Yeah.
Di ba? Although malayo pa, pero magandang magandang motivation to.
Malayo pa.
Napakasarap pare maglaro ng next game mo na yung psychological edge mo, advance, nandun na pumupunta kayo sa court, eh, naglalabasan yung dalawang team, andito yung team isa, dito isa, pag nakita mo.
Yeah, ayun.
Di ba?
Uy, oo, totoo.
Iba, iba yun eh. Tapos lalaruin mo pa ito, di ba? Kasi iba, iba yung galing sa panalo at sino yung tinalo mo. Pero siyempre, eh, maaga ko sa maaga, okay?
Oo, oo.
Eh, pero by the looks of it, eh, parang magandang season to para sa UST.
Sa UST, oo. <chuckles>
<laughs>